Sino ang unang Pilipinong bayaning babae? Answer B. Gabriela Silang. Anong taon idineklara ang Araw ng Kalayaan ng Pilipinas? Answer A. 1898. Saan naganap ang unang labanan ng mga Pilipino at Kastila? Answer B. Mactan. Sino ang pumaslang kay Magellan? Answer B. Lapu-Lapu. Anong pamahalaan ang itinatag ni Aguinaldo sa Malolos? Answer A. Unang Republika. Ilan ang nasagutan mo? I-comment mo na yan sa baba. Mag-like, follow, and subscribe na din kung gusto mo ng mga content katulad nito.